Hindi pinalampas ng palasyo ang mga banat ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sabi kasi ni VP Duterte, walang direksyon ang gobyerno dahil hindi raw nagtatrabaho ang Pangulo at walang ibinibigay na direktiba sa kanyang gabinete, partikular sa kanya noon bilang DepEd Secretary. Ayon pa sa kanya, siya lang daw noon ang nagde-deliver sa gabinete kaya wala nang naging accomplishment ang administrasyon mula nang umalis siya. Pero agad itong binweltahan ng Malacañang. Giit ni Palace Press Officer Claire Castro, hindi malalaman ni VP Sara Duterte ang mga utos ng Pangulo kung hindi siya marunong makinig at palaging nagsasarili ng diskarte para sa pansariling interes. Dagdag pa ng Palasyo, hindi naman daw talaga direktiba ng presidente ang mga naging aksyon ni Duterte noon bilang dating DepEd Secretary, gaya ng issue sa ghost students na nagkakahalaga ng 100 million pesos at ang feeding program na umabot sa 5.6 billion na umano'y nagresulta sa pamamahagi ng bulok at may amag na pagkain sa mga estudyante, batay sa ulat ng Commission on Audit. Ang mga naging problema daw noon sa DepEd ay dahil hindi naka-align sa direktiba ng presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.